May lumabas na DraftResolution ah, para sa de facto dismissal nitong impeachment. Ah, nakarating po ba sa inyo itong DraftResolution na to? Although hindi pa naman talaga kayo formally nakakaupo as a senator.
Oo, may nagpadala sa akin ng soft copy actually noong ah, araw na umiikot ito.
Mhm.
Nagpadala ng ah, kopya ng ah, unnumbered, undated at saka unauthored. Walang may akda ah, na iniikot nga sa Senado, sa mga opisina ng mga senador, ah, naghahanap ng ah, kaukulang signatures.
Mhm. Mhm. Initially, nagduda ba kayo dun sa authenticity nitong ano, ah, draft?
Hindi, kasi taga-Senate ang nagpadala eh. Ah, kaya hindi, wala man lang, wala akong pagdududa.
Oh.
By the way, hindi ako yung nagsiwalat nito, no?
Opo.
Kasi na-interview lang ako ng ah, isang station na may hawak din kopya. Kinonfirma ko lang na ako may kopya rin. Kaya lang, yun nga, ah, soft copy.
Mhm.
At halos hindi ko pa nga nababasa eh.
Uh-huh.
Mhm.
Dahil ah, mahirap i-download.
Mabigat yung data. Pero ah, um, i- i- isang ay, isang draft lang po ba ang ano ang naiparating sa inyo? Kasi may mga ah, kumakalat tatlong bersyon daw po itong ano eh resolution na to.
Wala, walang ibang version. Isa lang yan, isang DraftResolution lang. Ang masama
Mm.
Mm.
kasi, Wes, Weng, ano, kasi kung merong, assuming na ito'y na-file, nagkaroon ng numero, merong pumirmang maski isang senador, di papasok ito sa plenaryo.
Mhm.
Opo.
I-refer sa committee, magkakaroon ng committee report, pagkatapos magdidebate sa floor. Kung sakaling na-adopt, effectively, ang masamang uh, kahinatnan nito, nag-usurp yung Senado sa constitutional duty o function o authority ng impeachment court.
Uh-huh.
Kasi yung legislative body, yung Senado bilang legislative body, wala silang business para mag-render ng desisyon tungkol sa isang impeachment uh, o sa articles of impeachment na tinransmit ng House of Representatives.
Mhm.
Uh-huh.
Wala siyang authority, kaya usurpation eh ang nangyayari. Kung sakali mang ito'y nai-adapt yung resolution sa floor.
Nai-adapt.
Oo.
Mhm. Pero kas sige po.
Kasi Senate yung magdi-dismiss. Iba yung personalidad ng Senate as a legislative body, ibang-iba to kaysa sa Senado bilang impeachment court.
As an impeachment court. Mhm.
At walang pakialam, ang action lang na pwedeng i-take ng Senado, i-convene yung impeachment court kasi sila rin yung members ng uh, impeachment court as uh, senators, ju- senator judges.
Mhm.
Mm.
Pero wala silang pakialam na maggawa ng desisyon para i-dismiss o kaya kung ano mang uh, desisyon, maski mag-act sa mga kung may motion man, wala, wala, absolutely none.
Mhm. Ah, kasi uh, alam namin naka-experience na din po kayo ng impeachment, di po ba, Senator Lacson?
Impeachment.
So, ah, itong mga nangyayaring ito po, how would you compare ah, the process dun sa pinagdaanan ng mga impeachment ah, ah, hearing na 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 na, na, participate na, na nag-participate kayo?
Ah, ibang-iba kasi noon merong ample time eh.
Hmm.
Mm.
Nung tinransmit yung articles of impeachment, talaga mahaba yung panahon para makapag-prepare yung Senate. In this case, gipit na gipit din yung Senado. In fairness to the Senate, ano, kasi parang matagal lang pinaghintay na, na i-file na yung impeachment complaint, matagal yung naging action din ng House of Representatives. Uh, ang reason, hindi natin alam. No? We can only speculate. Uh, tulad ng ginagawa spekulasyon ng iba't ibang uh, <clears throat> uh, kampo, no?
Mm.
Pero yun nga, kulang na yung panahon, pero may pagkukulang din ng Senado. Kasi nung na-transmit ito sa kanila, dapat man lang, at the very least, nirefer kaagad sa Committee on Rules.
Yes.
Na sa ganon, nagkaroon na ng nakakuha na yung jurisdiction at meron naman sapat na panahon para mag-constitute na yung Senado into an impeachment court at uh, para mag-proceed na yung trial. Hindi ko rin alam kung bakit inabala ng husto at ngayon, from June two naging June eleven.
Hmm.
Mhm.
So tatlong session days na lang naiwanan. Sabihin na natin hanggang Friday kasi pwede naman mag-extend ng hanggang tatlong, hanggang tatlong uh, araw ang uh, ang session.
Ah.
No? Hindi ko hindi ko sigurado ngayon kung sa sine die mag-a-apply yon.
Uh-huh.
Ngayon, ang problema natin, lalong mako-complicate pa yung sitwasyon, yung issue, yung legal issue. Kung halimbawang hindi makapag-convene yung Senado as an impeachment court.
Ang Senado.
Uh-huh.
Why? Kasi yung usaping magko-crossover ba o hindi, eh ano yung court na magko-crossover kung walang court?
Yes.
Kung walang na-consti- mm.
Yeah, another another legal issue that we may have to contend with, ano? Kasi ang pinag-usapan ngayon, di ba, ang isang issue, kung pwede ba mag-crossover sa twentieth Congress
Mag opo.
Yes.
yung trial? Pero kung natapos ang uh, nineteenth
nineteenth Congress.
nineteen.
Congress, nag-sine die adjournment, at pagkatapos walang court na na-constitute, ano yung i-crossover mo?
No.
Uh-huh.
Mhm. So meaning So meaning po, ah, Senator, ah, mag-a-apply yung back to zero yung impeachment pag nagkataon.
Lalo pang komplikado. Ah, hindi ko alam kasi pwede mag-intervene ng Korte Suprema dyan kung merong dudulog, magdudulog sa kanila na i-interpret kung ano ba.
Mhm.
Kasi first impression ito, itong kaso to, hindi pa nangyari ito eh.
Mhm.
Oho, oo.
Gawa nga ng uh, yung panahon, sobrang gahol na gahol para umakto yung Senado. Pero kaya pa rin sana nila mag, uh, mag-convene as an impeachment court. Sa loob ng tatlong araw, uh, mag, uh, mag-convene, mag-take oath. Uh, pero ang isang legal issue rin, kasi dapat every day except Saturday saka Sunday, tuloy-tuloy dapat yung trial.
Yes. Mhm.
No? Pero aabutin ito ng uh, definitely ng June thirty. So
Yes.
Mhm.
ang pag-uusapan yon, legal issue that uh, has to be resolved kasi magpapalit yung labindalawang senador.
Opo.
Magtatapos sila ng noon time ng June thirty, papasok yung labindalawang senador.
Mhm.
Marami nagsasabi, continuing body, hindi, uh, at uh, hindi naman ito katulad ng Senado as a legislative body na back to zero, back to parang back to back to scratch, ano?
Continuing body.
Na
Mhm.
Oo.
parang walang walang bill, maski approve na sa second reading, hindi pa na third reading, babalik yan, i-refile lahat. Pero yon uh, sa Rule forty-four, sa Rule forty-four, do sa rules ng uh, Senado, as a legislative, legislative body. But of course, that's a legal matter that has to be resolved by the proper authorities or, or
By the Supreme Court, opo.
Mhm.
authority. In this case, yung Korte Suprema.
Mhm. Senator Ping, yung pong mga taga-U P College of Law faculty, nananawagan na sila sa Senate na simulan na agad because of the word forthwith. Pero uh, kung titignan kasi natin yung timeline, June eleven yung magiging pagbasa ng Articles of Impeachment. ten days pa po yun, hindi ba? Uh, para uh, maglalabas ng summon ang Senate. ten days yung hihintayin natin para sa reply ng uh, Vice President Sara Duterte. So that's June twenty-one. There's still nine days remaining before June thirty. Posible pa bang gawin yon araw, hapon, hanggang gabi doon sa natitirang siyam na araw para maging impeachment court siya?
Kahit marathon.
Uh, po pwede, kung i-interpret natin yung, uh, yung tuloy-tuloy yung trial, maski tapos na yung uh, Kongreso sa June thirty, pwede pa rin naman talaga nagko-conduct.
Oh. Mm-hmm.
Yun lang ang, ang isang question nga doon, kasi nga, may iba yung composition ng uh, impeachment court.
Aha. Yes.
Kasi may papasok na bagong labindalawa, aalis yung, uh, yung isang school of thought, sinasabi ng mga legal uh, luminaries, yung mga nag-interpret, po pwede kasi nga continuing body. Ang argument dyan, narinig ko si, uh, at tinanong ko sa mga prospective na legal uh, legislative staff ko, yung Pimentel versus
Mm-mm.
Mhm.
uh, Joint Congressional Committee, two thousand four ruling na sinasabi doon, parang categorical na po pwede talaga magpatuloy.
Aha. I see.
Mhm.
Parang akin to uh, a division, halimbawa ng Sandiganbayan, di ba? Na
Mhm.
Uh-huh.
nag-retire yung isa o dalawang justices. Pero yung kaso hindi nawawala, tuloy-tuloy yun, maski may pumalit na isa o dalawang justices doon sa
Nandun pa rin. Opo.
Senator Ping, oh, Senator Ping,
nag-retire. So kung gano'n ang interpretation, po pwede talaga.
oh, so this is the first time na magkakaroon tayo ng impeachment trial na tatawid sa kasunod na Kongreso. On the previous impeachment, hindi ganun ang nangyari, hindi po ba?
Correct, Wedge. Kaya nga first impression talaga itong uh, case na ito. Uh, walang, wala pang pinaghuhugutan ito.
Mm-hmm.
Mag- kung sakaling uh, magkaroon ng interpretation ng Korte Suprema, eh ano ito?
Magiging precedent po siya.
Uh, ito yung parang uh, uh, precedent setting, ika nga, sa, sa jurisprudence.
Mhm. Mhm.
Kaya ito yung susundan ng mga susunod na mga pangyayari na similar.
Mhm. Sa
Uh, pero walang, pina, walang pinaghuhugutan pa ito na legal precedent kasi nga, uh, unang-unang nangyari ito na alanganin yung uh, timeline.
Mhm. Alanganin yung panahon.
Opo. Senator, kasi alam naman po natin na ano na na naging mainit na issue yung impeachment during the last election ano. Pero how do you view po yung mga, sabihin na natin na mga uupong senador, uh, whether incumbent sila or uh, uh, ba- bagong uupo sa Senado, na they have their own ano na uh, opinion dito sa issue ng impeachment, eh sila po ang uupo ng mga impeachment uh, uh, judge na tinatawag natin sen- as senator judge. Tapos uh, yung ibang mga senador pa, sila pa yung nag-file ng resolution para i ano i- i-dismiss na itong uh, issue na ito.
De facto.
May panawagan po si uh, si former uh, si former commissioner and constitutionalist uh, uh, Christian Monsod na they should recourse themselves po dito sa sa trial ng impeachment.
Christian Monsod.
Ah, ah, ano pong masasabi niyo dito?
I couldn't agree more ano, with the uh, former uh, CONCOM uh, Commissioner uh, Christian Monsod. Tama siya. Kasi napaka in- improper for a judge, maski sa court of law, no? Ordinary court. Eh, huwes ka, eh parang ikaw pa yung nagmo-motion to dismiss.
Mhm.
Mm.
<laughs> para, para hindi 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 tama ano. Of course, quasi-judicial naman itong uh, impeachment court ano. Kalahati nito politiko, kalahati judge.
Ah.
Kaya kalahati korte.
Mm.
So hindi mo rin naman talaga, at least parang may konting extension ka ng understanding sa kinatatayuan ng mga senador. Hindi naman talaga sila yung out and out na mga huwes.
Mhm.
Mm.
Pero tama pa rin si, uh, si dating Commissioner uh, Christian Monsod na dapat mag-refrain. Kung meron ka mang saloobin, isarilinin mo na lang kasi uupo ka ng huwes.
Aha.
Hindi, ako, ingat na ingat ako na pag tinatanong ako anong iyong pananaw, siyempre, tignan muna natin ebidensya.
Opo.
Kasi after all, uh, pagka merong impeachment complaint, tapos ito'y tumawid na, papunta sa Senado na, eh dapat maingat na maingat kami, yung pagiging impartial, dapat yun na nangingibabaw. Kasi hindi pa namin nakikita yung ebidensya eh.
Mhm.
Oho.
Bakit yung maghuhusga na kagad? At saka ang best way forward dito is para magkaroon ng closure. Kasi even, halimbawa, kitang-kita na natin na yung nine to acquit is easy, no? Yung
Yeah.
Mhm.
easy na numero.
Mm.
Huwag na lang tayo kumibo kasi doon din naman papunta sa acquittal. Pero mas maganda na yung sa mata ng ating mga kababayan at sa Senado na rin, sa buong Kongreso, eh nakita yung ebidensya at nag-rule yung mga senator judges na ito yung amin, kulang yung ebidensya, so mag-acquit kami.
Opo.
Mm.
Eh, siyam, siyam naman yung kailangan to, to acquit.
Mhm.
No?
Mm.
Mhm.
Uh, Senator Ping, so kumbaga, uh, what we are trying to say here is anuman ang mangyari, kailangang formal na masagawa pa rin ang impeachment trial. Whether ma-acquit or ma-convict si Vice President Sara Duterte, importante pa rin na ma-execute ang impeachment trial dahil kung hindi ay may malalabag ang ating mga senador, kapwa sila magkakaroon ng uh, issue ng abuse of discretion kung hindi nila maisasagawa ang impeachment trial dito sa nineteenth Congress na ito.
Hindi, hindi naman masasabing abuse of discretion.
Aha.
Dahil uh, pag sinabi din nating grave abuse of discretion, yung Korte Suprema yung gumagamit niyan eh.
Mhm.
Mhm.
Pagka nire- nagre-reverse sila ng ruling ng uh, lower court or pwede rin i-applyan doon sa isang co-equal uh, branch like the Senate.
Ng ruling.
Natatandaan ko, di ba? Nagkaroon din ng ganyang usapin uh, na ni-reverse ng, uh, ng Korte Suprema pero hindi tungkol sa decision ng impeachment court, kundi ibang issue, parang more administrative than yung uh, yung pagiging uh, korte.
Aha.
Kasi ang ang decision ng impeachment court, hindi ito pwedeng i-appeal, hindi ito pwedeng i-review
Mhm.
Mm.
ng maski anong body, much less uh, or even the Supreme Court.
The Supreme Court.
Oo.
So, dapat talaga, ang sa akin lang, ang the only reason by sa tingin ko na kailangan uh, mag-undergo talaga ng trial para magkaroon ng closure kasi
Mhm.
So, mhm.
nakabitin eh, hindi natin alam kung ano talaga yung pinanghahawakang ebidensya ng uh, prosecution team, di ba?
Na prosecution.
Ng, ng
Mhm.
Mhm.
Congress. Hindi makikita yon. So, open-ended ito, nakabitin sa, sa, sa isipan ng ating mga kababayan, ano ba talaga yung nangyari rito?
Nangyari.
Mm, mm.
Na na-dismiss na hindi nila alam bakit na ano ba yung mga ebidensya ang sinasabi nilang meron.
Mhm.
At least maliwanag sa taong bayan na kulang yung ebidensya kaya na-acquit.
Mhm, at saka Opo.
Uh, yung para may closure lang na maayos, hindi yung closure na dahil sa technicalities.
Mhm.
Aha.
Hmm, at saka 'di ba, Senator, it would be best for the interest of the Vice President na ma-clear up kung ano yung mga issue sa kanya. Kasi, ah, 'pag hindi, parang dun yan sa impeachment ni dating Pangulong, ah, Erap Estrada, eh, na
Erap. <laughs>
Oo.
na nagkaroon ng hindi nagkaroon ng closure na kung saan-saan pa nauwi yung mga resulta nitong impeachment.
Nag-walk out. Impeachment.
Oh, tamang-tama ka. Tama-tama kayo, <laughs> Wes Weng. Dapat talaga uh, sa para sa both parties, ano, yung nag-file ng impeachment complaint at saka yung respondent mismo, mas maganda pareho sa kanila na magkaroon ng closure, proper closure, na kung saan maliwanag sa isipan na eh, wala naman palang nilalaman yung yung uh, sinasabi nila na puro hype lang naman pala yung impeachment complaint niya, mga ebidensya sinasabi.
Mm.
Mas maganda yun para klaro, clear na clear talaga si Vice President. At
Mhm.
Mhm.
least, maski ano man yung nakitang ebidensya, responsibilidad na, obligasyon na ng mga senator judges uh, parang pananagutan nila sa mga kababayan natin, bakit sila nag-acquit, bakit sila nag-convict.
Aha.
Mhm.
At least maliwanag.
Mm.
Mm.
At saka, Senator, although uh, eh, too early pa ngayon eh, pero kasi sabi nila baka itong ma- issue ng impeachment na ito, eh tumawid pa hanggang sa twenty twenty-eight election. So whatever, kung ano man yung magiging resulta nito, may epekto.
May impact. <laughs>
Kaya naman siguro, kung halimbawa tatawid sa twentieth Congress, hindi naman siguro abutin ng tatlong taon.
twenty twenty-eight. Mm-hmm. <laughs> Oo.
Mahaba na isang taon kung sakaling tatawid para mag-trial.
Senator Ping, uh, may mga diskusyon ngayon about the Senate presidency uh, with the current Senate President Chiz Escudero, now uh, former Senate President uh, Tito Sotto, kasama niyo na po sa twentieth Congress. Ito pa si Senator Imee Marcos ay nagpahayag din na may mga Oo nga, may mga sumusuyo daw at willing din daw siya.
Willing daw siya. <laughs>
Gaano ho kaimportante ang role ng Senate President pagdating ng twentieth Congress, lalo kung may chance hong tumawid ang impeachment trial for that?
Napaka-importante. No? Unang-una, ang masasabi ko lang, advantage na ng isang abogado na siya yung umupo bilang uh, presiding uh, judge ano,
Mm.
Aha.
sa impeachment court. May bentahe na yon. Pero hindi rin matatawaran yung kaalaman <clears throat> ni dating Senate President uh, Sotto dahil alam na alam naman niya, mismo sa palad niya, kabisadong kabisado niya yung rules, uh, yung mga procedures, ano, yung, uh, yung rules of court, pinag-aralan niya na yan.
Experience. Mm-hmm.
Kasi yung rules of impeachment ka, siya nga yung nag-craft niyan eh. Siya nag-draft bilang majority leader noon nung impeachment ni uh, late uh, Chief Justice uh,
Mhm. Corona.
Corona.
Corona. So kabisado niya, hindi rin matatawaran. Si Senator Imee rin, qualified naman siya.
Mm-hmm.
Dahil uh, matagal na rin siyang nasa gobyerno, hindi rin natin matatawaran. Sa akin na naman opinion yung ika nga, dahil naranasan natin, experience natin, no, nagpipreside si uh, Senate President Enrile.
Aha.
Talaga namang hindi mo matatawaran yung kanyang knowledge tungkol sa batas, ano?
Opo.
Constitutional law man o kung ano man yung usapin tungkol sa basta't legal, eh wala makaka-question.
Mm-hmm.
Uh, unlike kung halimbawa hindi abogado, pero sinabi ko nga na kaya-kaya handle din ni Senate, uh, dating Senate President Tito Sotto yan.
Oh, Senator Ping, wala kayong interest mag-S P po?
Mhm.
<laughs>
Wala, wala. <laughs> Definitely wala. Kasi pag ako, alam mo, Wex, hindi naman, uh, Weng, ano, hindi naman sa pag, uh, ito, hinuhusgahan ko yung sarili ko.
Mm.
Kasi pagka ikaw Senate President, you have to deal with twenty-three other senators, no?
Mm.
Iba-ibang uh, interest. Ako mahina ako sa transactional uh, uh, mga mga strategy, kung ano naman.
Mm.
So, baka kung halimbawa lang, theoretically, no, na naging Senate President, baka isang linggo lang nakudeta na ako.
<laughs> <laughs> Kasi iba-iba. Eh, lalo ngayon may papasok po, Duterte Bloc.
Kasi ano, hindi hindi ko talaga ma-perfect yung art of compromise.
Oho.
Kasi sa, sa politics talaga, ang narinig ko na to sa mga matatandang politiko nung araw na
Oho.
<laughs>
yung politics is uh, how to perfect yung art of compromise.
Mhm.
Mm.
Eh, mahina tayo doon.
Mhm.
Mm. Lalo ngayon may grupo-grupo na, may Duterte Bloc, may Pinklawan Bloc daw, di po ba? Meron ding Alyansa Bloc ba, uh, Senator Ping?
Um, meron nag, ano na, sa tingin ko, sa naririnig ko sa ngayon ha, of late, parang medyo biyak-biyak na yung
Ah.
Biyak na,
Alyansa Bloc na tinatawag.
Mm.
Kaming magkakasama sa Alyansa na mga nanalo, no?
mhm.
Uh, hindi rin kami nagkakaisa doon kung sino yung aming choice sa pagiging Senate President.
Mm.
Iyon ang huli ko narinig.
Mhm. Mhm.
Mm.
Pero what is important naman, Senator, is pagdating sa mga mahalagang panukala po para sa kapakanan ng mga kababayan, eh doon po kayo nagkakaisa.
Mm.
Oh, ganun dapat. Yung meron kami mga mga diverse na mga interest, ano, pero at least dapat yung advocacy driven yung aming lahat ng kilos,
Aha.
Mhm.
no. Ako malinaw naman sa aking isipan, maski ako sa Alyansa ako tumakbo, maski ako sa administration slate. Pagdating ko sa Senate, mag magpi-fiscalize at magpi-fiscalize ako kasi kaya nga madalas, di ba, panahon ni PNoy, tapos uh, tumawid sa Pangulong Duterte.
Aha.
Tinatago akong enabler daw ako ni dating Pangulong Duterte kasi minsan uh, nagsaside ako sa kanya. Minsan pinupuri ko siya. Minsan naman, tinatawag naman akong balimbing kasi inaano ko rin, kino-call out ko rin. Ganon din kay dating uh, Presidente PNoy. Nagko-call out din ako maski malapit ako sa kanya pagka merong mali.
Mm.
Mhm.
Siyempre, tatayuan ko naman yun kasi yun naman talaga yung natutunan ko mulat sapul na nung nasa serbisyo pa ako.
Sana lahat po ng senator ka- kagaya nyo, Senator Ping.
Ano no?
<laughs> Sana lahat ng senador kagaya nyo. <laughs>
Ah, hindi, kanya-kanya kasing ano eh, kanya-kanyang uh, ugali, kanya-kanyang karakter din eh. Pero ako, basta't yun ang tinatayuan ko. Kasi turo sa akin ng mga magulang ko yun eh. Pagka tama, tayuan mo.
Mhm.
Pagka mali, labanan mo, di ba?
Tama. Mhm.
Ganun lang naman dapat eh.
Mm.
Kung ganun lang ang panuntunan mo, hindi ka maliligaw eh. Yun nga, pagbibintangan ka rin na, ops, bumalimbing na yata kasi bumabanat na.
Oho.
Hindi lang naintindihan, yung pinag-usapan dito, right and wrong, hindi yung personalities, hindi yung
Mm.
Mhm.
kung sino yung presidente, kung sino yung sino man yung nakaupo. Yun ang minsan hindi ako naiintindihan eh.
Oho.
Maraming nakaka-miss, lalo na kung binibiro na ako sa tro ng mga trolls. Nako, eto na ika si Balimbing, hindi pa man na, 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 nakaupo, bumabanat na. Hindi na alam, may mali kasi ako nakita, kaya alam ako, kaya ako tumatayo.
Mm. Mm. Sen
Ayun.
Pero kung tama naman, at pinuri, sabihin naman, enabler.
Oo. Oh.
Wala kang pupuntahan, pero never mind.
Mhm.
<laughs> Basta tama, correct.
As long as alam niyo tama ginagawa niyo.
Senator Ping,